Bali, yung anak nyo, meron pong kwan, bali sa buto doon sa hita. Nasa bandang malapit sa pige. Ngayon, ito, lalagyan po ng, it's either, kasi bata naman to, pwede lalagyan to ng bubuksan, operahin, lalagyan ng stainless. Screw stainless. Ngayon, kung hindi na obra yung buto, tatanggalin, lalagyan ng hip prosthesis o yung stainless na kan, yun isasalpak sa buto para bumalik siya ulit sa normal. Ano? Eh, hindi na ba kayo nagpunta? So, nasa kama lang siya ngayon. Nasa kama lang.
Nakakakuwan na po. Nakita po ni Sir Diego kahapon.
Sa kama lang.
Nakakuwan na po.
May masakit.
Pero
Kaya nga dalhin niyo po sa kwan, sa PJG para maayos po yung buto niya. Sa kaliwa, dito. Dito po masakit.
Opo, opo nga po, kaliwa nga.
Bali.
Bali nga po, sabi ninyo noon.
Ano? Bali, kaya kailangan malagyan to ng, minsan lalagyan to ng plate, stainless, minsan lalagyan to ng wire na stainless. Ang kung di obra, lalagyan ng, yung talagang buong stainless na. Ang gastos doon, mga 150,000 kung magpa-private kayo. So, anong gusto niyo mangyari?
Ayaw din po ng anak ko nung binigyan po ninyo kami ng ano, ng referral, may referral pong binigay ninyo sa amin nung 7, eh sinabihan ko naman, eh sabi ayaw.
O, sa medical certificate na lang. No nga. Oh. Eh, kailangan may ayos po yun kasi kung hindi, hindi na po siya makakalakad ng normal. Hindi siya mapapakinabangan. So, taon bago makalakad ng maayos. Pero, pag nilagyan ng bakal yon, pwede ulit mabali. Oh, nagkakaintindi na tayo. So, kaya siya papunta sa orthopedic surgeon. Ano? So, patulong tayo kay Mayor Lito Galapon. Baka tulungan kayo. Bibigyan kayo ng referral sa Paulino J. Garcia para maayos yung buto. Yun, wala kayong babayaran doon.
Hindi ooperahin po.
O, pero nilalagyan ng stainless. Hindi naman gagaling yun eh. Hindi gagaling yun ng hindi operahin. Lalagyan ng gulapa na stainless. Gulapa.
Hindi ko
Kundi ko kaya magpa-opera, alagain siya. Doon lang siya sa kama.
Ana? O ngayon, may politiko naman tayo. Andiyan naman si Mayor Lito Galapon. I-refer kayo sa Paulino G. Garcia. Yung gobyerno yon, may pondo yun ng gobyerno, ibibigay sa inyo ng libre. Wala kayong babayaran na.
Kung ano pong desisyon ng anak ko, hindi, baka ako naman ang
O sige. Sabihin ko lang kayo ng medical certificate.
Sisisihin pagka ano.
O, bigyan medical certificate na lang, ilakad nyo, pag-isipan nyo.
Total,
Ha? Yun lang ang gagawin natin.
Ayaw kong
Pansamantala, inom lang muna siya vitamins. Oh. Kopyahin mo lang yan, yung medical certificate. For further evaluation, possible nailing, plating, hip prosthesis. Healing time, 120 days. 4 na buwan.
Bago siya
Bago magdugtong, magkalaman. Pero yung pagkalaman na yun, since ito kasi ang nilalakad niya, pwede ulit pabali.
Diyos ko.
Ana?